Bilib na bilib ang talent manager na si Lolit Solis sa tapang ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na humarap sa Senate hearing noong Lunes, September nine. Talagang nanunood at tumutok daw si Manay Lolit sa pagdinig ng Senado hinggil sa mga kasong kinasasangkutan ni Alice Guo matapos ang pagkakasakote niya mula sa bansang Indonesia at naibalik dito sa Pilipinas. Ayon sa Instagram post ni Lolit, hanga daw siya sa lakas ng loob ni Guo na humarap sa mga senador matapos ang ginawang pagtakas at pagtatago sa batas ng ilang araw. Pero ayon sa veteran entertainment columnist, feeling daw niya ay iniinsulto at pinaglalaroan na lang ni Guo ang Senate hearing pati na ang mga senador na dumidinig sa kanyang kaso. Salve buong umaga hanggang tanghali talaga natutok ako sa Alice Guo sa Senate, kaloka ha, parang feeling ko pinaglalaroan ni Alice Guo ha, at hanga ako na ang lakas ng loob niya sa pagharap sa mga senador, sabi ni Manay Lolit. Sabi pa niya, at isa talaga pumasok sa isip ko Salve at Gorgie, wala ba B F si Alice para man lang magbigay emotional support sa kanya, kung iisipin mo, matapang niyang hinaharap ang mga problema niya ha, bongga ha. Very charming siya at dahil sa Pogo Connect niya meaning dami niya datong at her age na bata pa kung iisipin mo, hindi ako magtataka na meron gustong gawin movie ang buhay niya dahil very exciting ha. Very colorful at kung iisipin mo ang daming twist ha. At ang dami mong malalaman dahil pati ang corruption sa pagkuha ng birth certificate at passport, bongga talaga, sabi pa ni Manay. Bukod dito, may isa pang I G post ang talent manager kung saan sinabi niyang kung naging lalaki lang daw siya ay baka niligawan niya si Alice Guo. Kaloka yun Senate hearing ni Alice Guo ha. Parang nagsawa ako sa mga questions ni Senador Joel Villanueva dahil sa parang siya nalang nagtanong at yun ibang senators na nandoon hindi nabigyan ng chance para magtanong. Mabuti na lang paminsan-minsan nagsasalita si Senador Win Gatchalian, nagtanong ng isang question si Bong Revilla, at Bato de la Rosa. Naku, ewan ko kung makakatulong sa re-election ni Joel Villanueva itong hearing dahil parang gusto talaga niya na siya ang mag-monopolize ng hearing. At yun babae sa likod ni Joel ha, panay ang emote naka-distract talaga, kaloka talaga ang hearing na inabot ng lagpas ng lunch, kung pogi akong menligawan ko talaga si Alice Guo, pero sabi ni Senador Jinggoy Estrada meron daw papa na isang mayor din si Alice Guo, bongga, pero hanga ako sa tatag niya sa pagsagot at tapang na harapin ang mga senators, at hindi siya nagpakita na takot o intimidated siya, bongga talaga, hirit pa ni Manay Lolit Solis.